Ay, magandang Sunday sa ating lahat. Yon. Peace be with you all. Yan. <laughs> Yon, ah, eh, ano lang, mag ah, update update lang tayo ngayon. Eh, may ulam pa dito. Ako, kumain na po man lahat. No. Maraming salamat po ha sa inyong lahat. Yon, ah, eh, ano ko lang sa inyo, ipapaalam ko lang sa inyo kung ano dati ang buhay ko. Oo, nung ako ay nasa Bicol. Nung wala pa akong trabaho, nasa lowest section pa ang buhay ko nung time na yon. Mga time na kailangan ko mangarap nung nasa Bicol ako noon. Bale, yung mga naging karanasan ko nung time na yon, na wala pa akong trabaho, ah, nag-aaral pa akong elementary noon, ah, high school, hanggang sa nag-college. Ito yung mga gamit na naging karanasan ko, na napagdaanan ko. Ito ay makikita nyo po, real, ano po to, real story ng aking buhay. Oo. Kung ano yung mga gamit ko nung time na yon, nung ako ay nasa puder pa ng aking mga magulang, na hindi ko pa kaya mag, maging independent sa buhay. Ito yung gamit ko habang sama-sama pa kami sa loob ng aming tahanan or bahay sa Bicol. Abangan nyo po at makikita nyo kung ano yung mga gamit na naging karanasan ko mula ulo hanggang paa. Napakasarap balikan. Ngayon taong twenty twenty-five, malalaman nyo po kung anong taon itong ginamit ko mga gamit na ito nung ako ay nasa Bicol. Maraming salamat. Uh, salamat po sa mahal na Panginoon na nabigyan, uh, isa ako sa nabigyan niya na uh, magandang pangarap at unti-unti kong natutupad sa ngayon. Maraming salamat, Lord, sa ano sa magandang buhay, sa bawat umaga, sa bawat araw, na sa bawat pagtapos ng taon, andyan pa rin po kayo para sa aming lahat. Maraming salamat, Lord. Happy Sunday. Okay, mga kasangga, mga katropa, panoorin po natin ito. Ito yung mga gamit ko nung time na as in nakadapa ako sa kahirapan. Maraming salamat ha. Okay po, hanggang dito lang po. Panoorin po natin.